Kuya, kamusta na? Kamusta na?
Ah, ito po, ah, sa ngayon po galing po ako sa sementeryo po ngayon at inayos ko po yung puntod po ng asawa ko.
Mm.
Ah, kasi po ang hirap talaga, kailangan kailangan ko talagang maalis na siya para po marating na po yung dapat niyang mapuntahan.
Mm.
At saka po lakad na hindi naman po ako tumitigil na
Pero ayos na yung paglilibingan, wala wala ka nang babayaran doon?
ay sa ano na lang po, sa gumawa na lang po.
Ah, sa gumawa. Magkano bang gawa doon?
Ah, siguro kahit limang daan lang maghati kami sa dalawa lang naman po sila, eh.
Ah, gano'n lang yun. Pero dito nakaipon na kayo pang ano, pang bayad?
Ah, dito po, meron po akong nakapag-down na po ako ng limang libo.
Mm.
Ah, tapos meron po akong nilapitan ng mga
Ah, si Mayor ba nagbigay na?
at nagpasa lang po ako ng papel pero sabi po niya, tatawagan na lang daw po ako.
Ah, eh, kay congressman ba?
May gano'n din po.
Oo.
Ah, tapos kaninang umaga sa P W D,
Ah, sa ano, sa D S W D?
ah, D S W D, doon po ako pumunta.
Ah.
Ang kaso nga lang po, inabutan ako ng cut-off.
Ah, pinapunta na kayo. Saan D S W D?
Dito po sa may bayan.
Ah, dyan sa ano, sa bayan.
Opo.
Ah, nandiyan na ba yung D S W D? Hindi ba sa City Hall?
O Ala po, dito po kami tinuro. Tapos
Pa, makukuha mo kagad ang pera nun. Pangdagdag. Ah, o kaya granted later lang.
sa sana po kung mabibigay po sa akin, ah, ihuhulog ko naman po doon sa kulinarya po.
So ngayon, mga magkano na nalikom mong pera?
Eh, sa ngayon po wala pa.
Dumating ba yung mga anak mo?
Dumating po.
Ah, parang nakita ko may ano, may may service ng provincial jail. Siya, siya ba nakasakay doon?
Ah, dumating po yung talagang anak ko na kahit sa huling sandali nasilip po yung magulang niya.
Sinong anak mo?
Si G R po.
Ah, tapos umuwi ka agad.
Dalawang oras lang po siya.
Bakit?
Kasi daw po yung mga kasama niya na mga pulis, ah, out na po daw po yun. Ah,
Ah, yung ano, yung nakakulong. Eh, yung sinabi mong nasa Bicol galing.
Opo. Ah, umuwi na po.
Eh, bakit? Hindi pa nailibing o nag-uwi na?
Ah, yun nga po, sinabi ko rin sa kanya na baka pwede ka ako, pag nailibing na mama niya, doon na po siya sana umuwi.
Mm.
Eh, nagmamadali na po siya umuwi, ewan ko, di ko rin po alam. Ta- tapos, Hindi man lang sa'kin nagpaalam na uuwi na siya.
Ay, bakit? Anak, anak, kanino bang anak yan?
Sa kanya po.
Anak ni ate Sally. Eh, bakit kaya nangyari?
Yung ah, yun po yung panganay niya.
Ang, ang pag-alam ko, nandito sila ngayon eh. Mga silang lahat. Eh, si Dayan ba pumupunta rito?
Ah, ang nang nag andito lang po ngayon si Dayan.
Pero pumupunta naman.
Ay ayan po.
Ah, nandito ba? Oo.
Opo. Ah, ang wala pa ngayon, pero parating na daw po siya, si Chloe.
Ah, si Chloe. Saan naman magaling yun?
Dito lang po sa Guiguinto.
Ah, sa Guiguinto lang yun.
Opo. Ah, meron lang po inaantay yata yung kaibigan niya at gusto rin daw pong pumunta dito makarating.
Ah, sasabay.
Opo.
Oo. So,
Sa sa ngayon si Dayan muna po na nandidito.
oo.
Ayan.
So ngayon kuya, ang ating mga, ang ano, nung nag-chat po kayo kay ano, kay Ma'am Brites, sabi nga sa akin, Kuya Edwin, nag-chat sa akin si ano, si Kuya Roland.
Opo.
Sabi ko, ano ba plano? Sabi niya, ah, sige. Pero may ano, ipadala ko na yung pera kasi nung unang hatid ko siya ng pera, naiwan itong ano doon sa, kasi hindi pa nakapagpadala kasi ito. Um, sama-sama po itong pera ng mga O F W.
Opo.
Ang pahabol na tulong galing sa kanila, galing kay Manang Lani, yung channel ay Wonder Woman.
Opo.
Yung Lani Wonder Woman, nagbigay siya ng isang libo.
Opo.
Tapos si Hawak Kamay Channel, tsaka si Mamay, si ano, Ma'am Mylene, ah, nagpahabol po siya rin ng ano, bali dalawa sila, isang libo rin.
Opo.
Kaya lahat ito, dalawang libo.
Opo.
So kaya rin lang, paki ano na lang.
Ah, sa lahat po ng tumulong, hindi po ako magsasawang magpapasalamat po sa inyo at maraming marami pong salamat sa nabubuhay pa yung asawa ko at hindi niya rin po pinabayaan.
Mm. Mm. Mm.
Um, kaso nga lang po, hanggang doon na lang po talaga yung buhay niya at sa mga tulong na binibigay niyo po sa amin at lalong-lalo na rin po kay Kuya Edwin, ah, maraming salamat po.
Mm. Mm. Mm.
At hindi ko rin po kayo makakalimutan. Ah, thank you, thank you very much po.
Pero sa ngayon kuya, mga magkano na lahat ang naligo mo na bukod doon sa na-down mo lim, na limang libo?
Eh, sa ngayon po, ah, yung pera ko pong nahawak na bale one five po nakuha ko na ano, yun din po yung pinamasahe ko, ah, pinangkain ko na rin po.
Mm. Di ba sabi mo naka nine thousand ka ba? Yun ba sabi mo?
Opo.
Oo, naka nine thousand na kayo.
Eh, yung pera po na yun, yun din po yung lumalabas din po sa mga yung pagkain, opo.
Araw-araw mga pagkain. Kailangan ba magpakain ka?
Hindi naman po, ah Meron pa rin hanggang ngayon po.
Wala nang biskwit, ubos na ang biskwit. Oo. Kape, mayroon pa, mayroon pa.
Meron pa siya, tapos yung ayun po, yun ang madalas pong hinihingi po nila sa'kin.
Yung kape, mabilis maubos ano. Mm.
At saka po yung macaroni, ah, mayro'n mayro'n pa po, opo.
Ubos na yon. Ah, mayroon pa. Oo.
Ah
So, ngayon, mga magkano lahat ng kabuuang perang hawak mo?
Ito pa lang po.
Aga, yan, yan lang muna.
Ah, ito lang po muna ang hawak.
Kasi mga kababayan, ay magkano nga itong ano, yung serbisyo?
Ah, sa kabuuan po niya twenty-eight thousand.
twenty-eight thousand.
Nakapaghulog po ako ng limang libo.
Hindi, may balance ka pa ng twenty-three thousand.
Opo.
Plus yan pala ang pera mo.
Opo, ah
Eh, ngayon ba may schedule na ang libing?
Um, ano po, ah, magbibigay na po ako ng schedule kung kailan po ililibing yung asawa ko, ah, sa Linggo na po.
Sa linggo ang libing?
Opo.
Ah, sa linggo na.
Opo.
Oo. O, kasi pangilang araw na yun?
Ah, pangalawa ng linggo na po siya.
Dalawang linggo na.
Opo.
Kasi ano eh, ang turo kaya sa kanya, yung baka nagdagdag ka rin, hindi na.
Ah, siguro po kasi 'pag nagpaturok uli ako noon, ah, another one five.
five point five na naman.
Opo.
Eh, nakailang turok na ba?
Isa pa lang mula nung inuwi siya po siya dito.
Pero yung mga anak niya kamo, eh, nag-uwian kaagad, di ba? Eh,
Eh, hindi ko po rin po malaman kung bakit gano'n kasi
hindi man lang nagpaliwanag bakit umuwi na o nagpaalam.
Eh, hindi naman po. Kasi ang alam ko kanina, ah Opo, ang alam ko kasi maliligo lang siya.
Ah, nandito pa kanyang umaga. Hmm.
Kaya inaasahan ko naman na gano'n ang mangyayari, yun pala uuwi na pala. Eh, hindi naman po kami nag-uusap, hindi ko po alam kung bakit gano'n.
Hmm.
Eh, wala naman po kaming pinagtalunan.
Hmm. Ba, pero sigurado ka nakauwi na.
Kung Ah, sabi niya po uuwi na daw po siya kasi pinadalhan po siya nung asawa niya ng pera na pamasahe pauwi.
Pamasahe, pauwi. Eh, meron namang binigay sa inyo.
Wala.
Wala rin binigay. Oh, sige, okay lang na yun. Kung wala, grabe naman.
Ayun po.
Sumilip lang talaga.
Opo.
Hmm, sumilip lang. So, ayun mga kababayan, at ang sitwasyon ni Carolan sa ngayon, ano, sa ngayon, uh, problema pa rin talaga ang pagpalibing. Kasi nga, eh, twenty-eight thousand, di ba?
Opo.
twenty-eight thousand, tapos eh, naka limang libo pa lang kayo ng bigay doon.
Opo.
So, ang kulang niyan eh, nasa twenty-three thousand pa. Pero libing, kung ano man ang maging malikom pa, yun na lang muna ibigay nyo.
Opo. Opo.
No?
Opo.
Tapos promissory note na lang kayo at saka na, yan naman, mababayaran kasi pag uh, dumating ang mga tulong eh, oh, babayad mo naman, di ba?
Yun din po yung babayad ko rin po. Opo.
Saka kung sakali makapusin pa rin, eh, magtatrabaho ka naman, mabayad, bayaran mo kahit paano, malugulugan mo.
Opo, opo. Ah, makapagtrabaho na rin po ako nun.
So ayun mga kababayan, ah, naisip na lang po ni Kuya Roland na, na yun ay hulog-hulugan na lang niya. Kasi nga eh, wala po talaga, gawan kayo ng promissory note, ano?
Opo.
Tapos punerarya. Ah, pero ano sabi ng punerarya?
Nung saka sa totoo lang po talaga ayaw talagang pumayag na hulug-hulugan po siya.
Hmm.
Ang gusto talaga po mabuo yung twenty-eight thousand.
twenty thousand.
Tapos, ah, nakapag-usap po sila ni Dayan, nung anak po ni Sally, na ang gusto mangyari nung punerarya maililibing po nila. Kaso nga po mayroong kapalit.
Ano?
Kung ano po yung may gamit na tatapat po dun sa mga naiwan na kunyari, ah, sampung libo naiwan, ang gusto kunin ang gusto kukunin nung punerarya, yung motor po nung anak ni Sally.
Hmm. Oh, um, pumayag naman.
And sa ngayon po hindi po pa pumayag kasi ginagamit niya po yun sa pagtrabaho.
Hmm. Hmm, pagtatrabaho.
Opo.
Ganun pala yun.
Kaya pero hindi po ako
Bakit hindi nyo naisip na lumapit doon sa Makabayan? Nandun sa...
Ah, lumapit na po kami.
Hindi doon sa Makabayan, yung punerarya ng Makabayan kasi doon, alam ko maililibing kahit kulang ang bayad. Kasi yun ay proyekto ni, ni Kong, Congressman Danny Domingo.
Opo, ah, meron na po nagsabi sa'kin po no'n, na meron po tayong libreng palibing at kabaong.
Oo. Makabayan. Oo, yun nga, yun, yun, oo.
Eto ang problema nga lang po, una't una't ulap o huli, meron na po nauna sa kanya.
Ah, mayroon na yung, kasi may nagrekomenda sa inyo.
Opo, yung Alberto Punerarya, yun po yung nauna sa kanya.
Oo. Ito yon yung service niyo ngayon.
Opo, ito na po yun.
Ito yung inano ng ano nyo, ng admin sa barangay. Yung tinawag.
Opo, opo. Ito po siya. Kaya yung inaalok po sa'kin, okey po sana yun.
Hmm.
Eh, ang problema po na na ano sila po, na-late, nahuli na.
Nalinis na, naayos na lahat. Oh, na-late lang, oo.
Eh, nakakaano naman na hindi naman pwede po talaga ilipat.
Mm.
Kaya ang gagawin ko na lang po hangga't sa makakaya ko, gagawin ko ang lahat-lahat.
Oo, sige. Sige, Kuya Roland, para hindi na rin masyadong ano. Siyempre, ito ang mga kababayan, ah, yan nga lang ang uh, pagkaisahan na pag-usapan ng mga anak, Kuya Roland, na ililibing na lang sa linggo, kung ano man ang kulang, eh, ay hindi sila papayag na promissory note. Kailangan may, may madadalang ano, may nakukuha silang gamit.
Opo.
Na kahit anong gamit, basta eh, sampung libo.
Opo.
Oo.
Pero sa ngayon po alam ko naman alam naman po nila na ang kalagayan ko wala talaga po silang makukuhang gamit sa akin kasi opo, ah, dahil po sa kawalan ng gamit, inuna ko muna po yung buhay ng asawa ko bago po yung gamit na hinahanap nila.
Oo, nakita ko naman, walang gagamit-gamit yan. Hmm. Papundar. Yung mga cellphone, di sila kumukuha ng mga
Hindi po, kailangan po kung ano yung maiiwan na halaga, yun din po ang kailangan din na tumbasan po.
kailangan tumbasan. Uh, para kuhanin. Motor, una-una, mga gamit, mga mga sakyan talaga, ano, tricycle, gano'n.
Opo. Opo. Opo.
Ah, sige, Kuya Roland, maraming maraming salamat sa iyo. At yan po ay galing sa ating mga kababayan ng yung Pinoy Vloggers Charity Group.
Na kasama po yon na kailang na uh, ano lang, nauna lang na ipadala yung ano, yan na nahuli. Agad-agad yun ay pinadala ni Ma'am British. So maraming maraming salamat po ang Pinoy Vloggers Charity Group at siyempre kay Mama ng Lani, Wonder Woman. Ayan, at saka si Ma'am Mylene. Um, saka si uh, Hawak Kamay Channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa tulong sa pagpaabot kay Kuya Roland. At napakalaking tulong po para kay Kayo, kay Kuya Roland ang napaabot niyong tulong. So muli, maraming maraming salamat po sa Pinoy Vloggers Charity Group. Ikaw, Kuya
Ah, hindi po ako sumasawang magpasalamat, lalong-lalo na po sa Pinoy Vlogger Charity Group.
Vlogger Charity Group. Charity Group. Hmm.
Ah, sa inyong lahat, kung hindi ko man po kayo maisa-isa, ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng tumutulong po sa aking pamilya at lalong-lalo sa asawa ko po. Ah, maraming maraming salamat.
Sige, salamat po. Thank you.